Setyembre 28 at meron pong pumunta dito sa ating himpilan, isang senior citizen.
Opo.
At meron po siyang reklamo hinggil dito sa tindahan kanyang pinuntahan. Magandang umaga, nanay.
Magandang umaga po.
Ano po pangalan niyo, nanay?
Ako po si Edenia Prado.
Taga saan po kayo?
San Roque, Purok 3 po.
Ilang taon na po kayo, nanay?
Senior na po ako, 64.
64. Ano po yung reklamo ninyo sa tindahang pinuntahan ninyo kanina?
Nang grocery po ako ng worth 500 plus. Ngayon po, sabi ko senior ako. Tapos ang sagot sa akin, nanay, hindi po kami nag-ano na ng discount kasi talo daw po sila sa ano nila ng ilang percent. Ay sabi ko, naka-inquired po yan sa kahit saan ka na grocery magpunta, ang senior at saka PWD may discount. Bakit ayaw nyo ka ako i-discount yung dilata na binili ko at saka yung noodles? Ayun, nag-ano na siya, tumawag na po siya ng kasama niya. Tapos yun nga ang sinabi na pag ibigay daw yung 3% o 5% na ano nila, matatalo daw po sila. Ngayon, sabi ko, kahit saan ho kayo mag-ano, naka-inquired ho yan kahit saan na grocery. Yun ang inano niya, ay ayaw nga ho, sige ho kako, iiwan ko yung pinang-grocery ko, hintayin nyo kako at isusumbong ko kayo.
Bukod po sa tindahan iyan, meron pa bang ibang tindahan na napuntahan nyo na hindi nagbibigay ng discount sa senior?
Mayroon pa po, mayroon pa sa kabilang tindahan po, hindi lang ho yun isa.
Meron pa po.
Ang sa akin naman ho sana, na kahit saan man na grocery kako, ang mga senior naman kako at sa PWD, huwag nyo naman kako maliitin na huwag nyo bigay ang discount na inaano namin, hinihingi namin sa lahat na grocery naman. Kasi ang tao, alam naman ninyo kung ano ang kahirap ngayon sa buhay.
Okay. Bukod po dito sa radyo, kanino nyo pa nais ipanawagan itong problema nyo?
Dito pa lang po ako nagpunta, dito pa lang po ako naghingi ng tulong para hindi lang ho sa akin yan ang hiningi ko, sa kalahatan po yan.
Opo.
Hindi yung sa sarili ko lang, kalahatan po yan ang hinihingian ko ng tulong para malaman din ng lahat-lahat na ang senior at saka yung PWD may discount kahit saan ka bumili.
Ayan. Eh, bukod doon sa dalawang tindahan na yun, meron naman bang ibang mga tindahan na kumikilala ng discount?
Opo, mayroon po. Marami, mayroon din po na nag-ano sila yung ka-senior. Kaso lang po, may limit din ho ang kuwang ka-senior. Kung nakagrocery ka ngayon, may palampas na 1 week o 2 weeks ang ano nila bago ka mag-grocery ulit.
Ayun. Makaulit.
Opo.
So, tanging dalawang tindahan lamang na ito ang hindi kumikilala ng discount na senior.
Ang dalawang tindahan lang po ang hindi nag-ano ng discount.
Yun.
Sa inyong karanasan po.
Opo, ngayon ko lang po yan naranasan. Sa dami ko na nabilhan ng mga grocery, bukod tanging sila lang dalawa na hindi nagatanggap sa kwan, discount.
Maraming salamat, Nanay.
Maraming salamat din po na sana maanuhan nyo yung hinihingi ko ng tulong sa inyo na hindi lang para sa akin, sa kalahatan po yan.